Matagumpay na idinaos ang Christian Counseling Academy Seminar sa South-Central Luzon Conference. Ito ay pinangunahan ng Women's Ministries Department sa layuning maibahagi ang mga kaalaman at kasanayan sa pagpapayo na naaayon sa turo at prinsipyo ng Biblia. Si Jericho Guavez para sa Balitang May Pag-asa.
Ang counselor ay facilitator. Tinutulungan lang niya ang isang taong may problema na maghanap ng solusyon. Iyan ang isang basic point na muling idiniin sa ikalawang pagtitipon ng mga kababaihan para sa Christian Counseling Academy dito sa Bautista Hall ng South Central Luzon Conference.
Sa pangunguna ng S C L C Women's Ministries Director na si Ma'am Esther Fadriquela, mahigit na tatlumpung kababaihan mula sa iba't ibang iglesia ng kumperensya ang espesyal tinutukan sa counseling mentoring program na ito.
Ang ating mga attendees ay nagagalak akong sila ay makasama natin sapagkat nais nating sila ay sanayin, sila ay sangkapan ng mga ng kanilang ng mga ideas, ng mga insights, sapagkat pag alis nila sa lugar na ito, mayroon silang mahalagang papel na gagampanan upang makatulong uh, sa sino mang kanilang maaabot. They will be agents of transformation. Of course, they too will be transformed to be like Jesus, caring like Jesus. Sila ay, they will be glorifying God.
Sa ilalim ng temang Chosen to Care, nagbahagi ng mahalagang prinsipyo at teknik ng counseling si Ma'am Esther Fadriquela at ang main resource speaker na si Ma'am Erilyn Gabin.
So, unang-una, ay mai-equip ang ating mga leaders ng churches kung paano sila magiging mas effective na mga workers at uh, sa kanilang mga ministries. Ang isa pa, syempre, pag uwi nila, mapapakinabangan ito nila sa kanilang family. At gayon din, ay makakatulong ito para ma-advance ang work ng ating Panginoon.
Tampok ding tagapagsalita sa oras ng pagsamba si Pastor Lemuel Fadriquela na nagsalita sa paksang Chosen to Care Like Jesus kung paanong holistic na isinakatuparan ni Kristo ang misyon niya sa Isaiah sixty-one at inihalimbawa sa atin ang Christ Method para sa kapakanang sosyal, mental, physical at espiritual ng ating mga kapwa. Nagkaroon din ng mga panahon para i-address ang mga katanungan ng mga dumalo at group activity na masigla nilang sinalihan.
Marami akong bagong mga natutunan. Nagkaroon ako ng mga bagong pananaw kung paano i-manage ang mga problems, ang mga stresses ng buhay. Ganon din naman ay naramdaman ko na tinatawagan ako ng Panginoon para mag-minister din sa iba.
Nagtapos ang Christian Counseling Academy two oh one sa isang mahalagang bahagi ng pagtatalaga na pinangunahan ni Pastor Fadriquela. Sa mundo natin ngayon na maraming tao ang namumroblema at nawawala ng pag-asa, kailangan talaga ng mga kaibigang Kristiyano na makikinig at tutulong sa kanilang makita ang solusyon kay Kristo.
Mula rito sa sentro ng gawain sa Timog Silangang Katagalugan, ito po si Jericho Guavez, nag-uulat ng mga balitang maghahatid ng pag-asa para sa Hope Today, N P U C News.
At instead of Ma'am Abby Pawelas, ay uh, papalitan po ni Ma'am Lizelle Danica. At ang atin pong